Good evening guys, meron lang akong i-discovery. Gusto i-discovery ano tong Apalux 18 watts model 203. Yan. Auto volt siya. Voltage AC 100 to 300 volt, 60 Hertz. Yan, made in China, distributor by YDI. Pundido na to guys. Yan, pundido na to. Bubuksan ko lang. Bubuksan ko. Matigas. No. Parang malambot lang kanina. Hindi umabot. Ito lang yung ito yung pinaka ano niya. Yun. Ito lang yung pinaka itsura niya. Kala ko nag-anda na yung kanina. Pambira. Ito na tinamaan ko pagbuklat. Yun na. Deform. May ano to sa loob. Mayroong electronic balas. Gusto ko makita ba. Paano ba to? Ayaw umangat. Yun. Yun. Yun ang ano niya. Supply. Wala namang sign na sunog. Positive, negative, pula at saka itim. Di kaya fuse lang to. To.
Wala namang tanda na nasunog. Kabitan ko ng ano. Yan guys, meron na tayong supply para sa AC. Yan. Ngayon, titesting ko siya. Pag hindi gumana, ida-divert ko yung live. Ititest, i-ano ko siya. Ito, fuse to. Na fuse resistor. Ayaw gumana. Ibig sabihin, wala namang nangitim sa ano niya. Pinakalumen. Walang nangitim. Ibig sabihin, sa ano, power supply, ito mismo. Palagay ko itong fuse. Susubukan ko sa ano, jumper sa ano, yung pinaka ano yan, pinaka fuse na yan. Kuha lang ako ng ano, kapiraso. Wiringan ko na lang. Yan guys, nakita ko na yung putol. Yan o. Yung neutral. Yung line 1. Yan o. Huling-huli ang putol guys. Yan o. Tinister ko yung pinaka ano niya. Ito, buo. Yan guys, pakita ko sa inyo. Yan, pakita ko sa inyo yung ano. Yan o, buo. Buo guys. Yan o. Yan o. Tester natin nasa ano. Angat ko. Dapo.
Dapo, angat, buo. Ito lang, yung neutral lang natanggal, oh. Yun, nahuli, huling huli. Mahina pagkahinang. Yan, oh. Yan, susuldahin ko na lang yan. So, pakita ko na lang na gumagana guys. Guys, pakita ko sa inyo yung aking soldering iron. Master Andy and Fix and Review. Isang 60 watts. 60 watts na ano to? Good. Yan ang good. Made in Japan. Made in Japan. Ano to? Bili ko to sa ano, Deco. 500 plus dati pa. Hanapin ko lang yung ano ko. Grabe kakalat ang kwarto ni Rickman. Yun o. Ito lang talaga yung putol. Pinainit ko pa yung solda. Yun o, putol, huling-huli. Yun o, tinister ko kasi ito buo. Tapos buo din yung lumen. Kaya magkaroon tayo ng ilaw. Kaya mga ganito nare-repair. Kaya pag marunong mag-repair, ano na, di na kailangan bumili. Kagaya sa mga electric fan. Yan, ito, ilaw na yan, ayusin ko yan. Magpapalit ako ng wiring. Ayos, mga i-repair yan, ang mga ano na yan. Repair yan, repair ko rin yan, yung electric fan na yan. Ito, repair ko rin to. Nagpalit ako ng kapasitor. Yan. Pakita ko sa inyo guys. Yan o, di remote yan oh. Ayaw, mahina ng baterya. Ano na to? Dipok. Pok. Ayaw na talaga gumana. Kahit iyo, remote. On natin ulit. Iyo.
Low, mid, high. Ganda to electric fan na to. Ang sira na buhay. Yan, ito yung electric. May TV pa ako doon malaki. Di ko ano yan, di ko kabisado. Yung TV. Yung electric fan lang, mga ilaw-ilaw. Yan, mainit na siguro yung ano, solda. Hindi ko na ipapakita sa inyo guys na ano. Wala akong sira yung ano ko, holder. Yan guys. Napagana na natin guys. Sobrang liwanag. <laughs> May nagkaroon tayo ng ilaw. Sobrang liwanag pala to. 20, oh, 18. 18, o nga, 18 watts pala yun. Tester natin. Yan o. <laughs> Napagana ni Rickman. Putol lang pala yung blue. Yung isang connection. Yan guys. Imbis basura na. Kapaki-pakinabang pa. Yan, napalitan na yung ano. Yan guys. Napagana natin yung ilaw na itatapon na dapat. Ito yung ano niya. Ibabalik ko na lang to assemble. Yan. Lalagyan ko na lang ng sealant yung gilid niyan. Yun o. Yun guys, meron tayong nabuhay na ano, na ilaw. Yun o. Ang dami pala siyang cover. Meron na to. Meron na to. Meron pa to. Para dumilim. Sabay ganun, no? <laughs> Yan, protection sa mata. Yan. Ganyan siya. Yan guys. Thank you for watching sa pasilip sa ano. Inayos natin na ilaw. Akala ko yung itong linya na to. Yan. Putol lang pala yung isang linya.
Thank you for watching guys. Pag mayroon kayong mga ilaw na ganito, depende na po sa sira. Yan o, dinala na to sa ano, sa bilihan, sample na. Hardware, sample item. Tatapon ko na sana. Ngayon naisipan kong buksan, check yung ano kung anong problema. Natest ko yung fuse niya, okay naman. Palo. Pero pagtingin ko sa isang linya na yung blue na yan, putol. Kapaki-pakinabang pa uli ang ilaw. Yan o, yung linya natin. Yan, thank you for watching guys. Sa ating napaganang ilaw ngayong gabi.